Ayan mga kaparmer, magandang umaga po. Tuturok po tayo ng kambing. Ayan si ano, <laughs> yung native natin, napakaamo. Ang kapit agad yan, nakalay pa dededehin. Ito po ay nasa three months na, maliit lang, gawa ng native. Ah, bali, ito po yung tuturukan, yung bagong ano natin, ah. Medyo upgraded na rin. Babae po ito. Dalawa po yan, matay na yung isa. Sadya pong patay nung uh, ilabas. Tuturukan lang ho natin ng vitamin B complex at saka po iron. Okay. Okay. Para masigla. Amoy na amoy yung gatas sa ano eh. Sa dede ng, sa dumi ng ng kambing na bata. Ano po itsura niya. Upgraded na rin. Buti hindi na salisihan. <clears throat> Gawa ng yung mga yung mga anak po na ari pong ibang mga anak ng aming mga kambing. Yung po ibang mga native talaga. Gawa na nasa salisihan po ng ibang mga kambing na natakbo dito sa amin. Nasa kabilang bakod. Ito hindi. Upgraded na rin to. Babae po ito. Yung isa ay patay na. Sadyang patay nung inianak. So, ito pong isa, ito pong inahin ay turo natin ng vitamin A D E. Ay, pag may ilang buwan pa, magpapasampan na rin to. Mga three months pa siguro. May bumibili na ito eh. Sabi ko hindi pa pwedeng ibenta at bata pa naman. Tatagalan pa sa pag-aalaga. <clears throat> Ito naman po ay dewormer para sa inahin. Nilawa lang <laughs> iba.
Okay.
A few inches later.
Ito na tayo. Talo pala ang daan ko. Magandang araw po. Dito po si Eric Robis.
Eric.
Apo. Eric Robis po. Alin po kayong bahay?
Mga bantay, tatawagin ko si ano ha.
May baka daw po yun eh. May may baka daw po. Resort pala to. Ito po. Ilan po sa inyong ano? Baka.
Yung may nabili akong baka doon kaya na yun, naka isang buwan na.
Ah, kay J R po.
Oo, itim.
Ay, di malaki na.
Nandito lang, oo. fifty-nine yung bili ko. Yung isa, tuturukan ko, papalalagyan ko sa ilong, ang inahin. Pero nandito yung dalawa. Andun yung, dito ko lang ito.
Ah, dito na lang ha. Diba, nalapit agad.
Yan. Ayun eh, parang dala.
Sige po, sa siwang. Kahit sa siwang lang. Ah.
Ayos na po.
Okay na.
Ah, pero nagtatarko sila.
Ano to, pina inom lang ng balbasin.
Ah.
Balbasin ang inano.
Doon po, doon na, na binili niya.
Doon na mismo.
May isang buwan na po yan.
Isang buwan na. Ayos lang to. Hindi kaya mapunta yung ilong. Medyo ano ka lang. <laughs>
Dudugula na kaunti ang ilong niyan. Maamo na, maamo naman ito mga gantong baka. May taon na rin.
Medyo payat eh. Kaya ina so ano.
Oh. Papay. Hmm. Ayos na ba?
Ayos na. Hindi ka mahal sa bili ko.
Magkano po ang bili?
fifty-nine.
Ayos na po. Pag mga ganyan naman di kulay sadyang
Doon, nagpunta, nagpunta rin kami kay ano, yung kay Junjun. Ako kay naliliitan sa mga baka.
pag bagong dating humabangan nyo.
Hmm.
Nung nakaraan bumili ako dun eh. Nung
Pero yung akin naman itatatlong buwan yun.
para no isang linggo lang.
Oo. Madalas akong nanonood doon sa ano mo eh. Yung kabibili lang ano.
Opo. forty-six ang aking bili.
Marami ka na rin paiwi ano. Mabuti <laughs> yung pinanood ko nga yung matanda. Yung, yung sinuli mo.
Ah?
Baliktad yung matanda.
Ala kay bali yun eh.
Eh, may mga sige, nasabihan mo naman huwag mo nang lapitan.
Oo, oh, sinabihan ko na abay, lumapit pa rin ang alangan.
Ito naman eh, kahit, kahit maano yung ano. Gawa ng ito yung halamanin ko eh.
Opo.
Kaya uh, hindi ako nag-ano ng mga babae na kasi pag ng anak eh ano. Hindi katulad ng mga babae, ng mga lalaki, pwede mo lang i...
Nakakalis. Oo. Yun, medyo na ano ang ilong. Medyo na pwersa ang ilong.
Oo, eh medyo ano yan. Medyo nadala nung tinusukan doon.
Pero dito ko na lilipat yan.
Anong binili niyo doon pala ang tinusukan niyan?
Oo, doon sa tinusukan. Mga isang buwan na sa akin yan. Kaya ako na ano, parang may tira. Pwede naman yun kahit isang buwan lang, eh, no?
Opo.
Sabi nga ni Talong, pag ikay ito baka mo, i-vlog mo ako ah. <laughs> Tawagin mo ako.
Pag ano po, ibebenta?
Ayun. Meron ako naman ano eh. Hindi ko, hindi ko muna inano ng ah, ay, sorry pala mo. Punta natin doon sa
Ganda. Ganda ng talian dito. Ang ganda ng talian dito. Hawan na hawan. Pambenta rin.
Nabili ko ito yung seventy-one.
Kanino po galing? Jerden.
Sa akin nakalawin. Ito yung nabili ng kapatid ko eh.
Opo.
Sa hektarya eh. Ay, mga baka niya nandito na. Dahil nila, nilagyan ko na ng ano.
Ay, pinaputol nyo na ang mga nyog.
Sadyang nabili namin ito, putol na.
Ah, pinaputol.
Gawa ng niloti-loti ito eh.
Yun nang may-ari. Ba. Hmm.
Eh! Nung ako'y nagtos ko nung isang beses, nung babago to, tinuro ako ng beb kami.
Naghanap po kayo? Ah.
Ay talagang nung umig kasi, atras ko eh. Aabot ako sa ano, P R dito.
Ingatan. Ingatan. Ingatan nyo lang ba, mabangga kayo eh.
Talagang na gumanon yung paa sa hulihan, sumipa.
Tsaka matapakan kayo.
Pag atras ko, eh, inabot pa rin ako sa, ay, sabi ko, mahirap eh.
Dami ko na rin nagsusugat sa gaya baka.
Sabi ko, mahirap kasi lutin na to, hindi mo naman lalawas. Sabi ko, ano ko na lang sa susunod.
Maganda yung sureball eh, no?
Mahirap maghabol. Bagay, madaling hulihin ng rin karne malalaki.
Ah, ma, ma, maano pati ito, maamo.
Isa doon sa mga maliliit ako, maliliit.
Maliliit.
Ang bibilis tumakbo. Parang hindi pa tinapapagod. Pagod na.
Oh, yung, eh, yung ano, yung kausap ko kanina, yan ang kaidara ng mga yon, four months.
<laughs> Pagod na.
Eh, yung kanila, inihiwalayan na agad. Ang akin naman, ginawa ko eh, sinusuportahan ko pa rin to sa,
Hirap iturok ng vitamins. Ang lapot.
hindi agad na makakababa, ano.
Hindi agad lumabas. Mahigit malaki ang karayom ko. Minsan naliligo pa ito. Kaya may baon ako eh.
Yan, mag maganda to, te, ano, ma mali, maiksi lang.
Tama lang ako, tripod.
Hmm. Yung aking isa eh, ano eh, liko eh, mahaba.
Pag sobrang haba eh, ano, delikado maliko.
Eh, bigla, delikado maiwan, ano.
Naliliko po, nababali. Ayos na.
Yung aking inahin, ano ko yun, medyo maano yun eh.
Mal
Matapang-tapang eh. Ayan. Patuturukan ko na rin, pwede na yun, ano.
Pwede na.
Tapos pa, ano ko ng pang-ilong. Bibili na lang kasi.
Lalagyan niyo na po ng pangilang. Bago.
Mas maganda siguro pang-ilong na lang, ano.
Oo po.
Ay, lagi na ano yung mata.
Ah, sumasabit sa mukha.
Oo, yung sa ulo.
Pasok.
Magpapagawa ng bahay ang aking kapatid dito eh. Yung banda oh.
Hindi mo nabaha dito.
Hindi naman. Walang ilog yan.
Opo.
Opera na lang pagka yung ang ano eh ano, yung nabarahan doon. Eh ito'y ahasa na eh.
Eh di si kilala si Roding namin mamili ng baka.
Oo, eh kumpare ko yun. Eh ang bahay natin dito, lumipat na sa Nagtong naman.
Oo. Oo. Yun naman yung bayaw ng aking aking tiyahay. Ang, ang daming tali.
Gawa nung mga anak to, nakamortigon. Nakamortigon, eh mapuputol. Hindi na payat.
Aba, maganda. Maganda ang katawan ah.
Kaya pati boya kasi kita dyan yung pinapakain doon nakatali din.
Maganda mukha.
Yan eh, akala ko'y patay.
Maganda mukha.
Noong nasipa yan, tinamaan, kaya kapay mo yung ganito, lubog ang ano yan.
Ah. Mahigit mabait ng inahin.
Sige.
Ito, tali isang pa. May hila niya po. Yun.
Ah, ganda ng ano. Ang ganda.
Pambenta po mga ganyan eh.
Oo eh, nung tayo nagpangita doon kay ano eh.
Ayun, kay Talong.
Kay Talong.
Dami na nakuha sa akin nun.
Kahit pa paano kasi, kahit paano ano, kumikita din naman siya pagka ano, mura ang mura.
Oh. Aba, malaki pa nga kinikita nun sa akin. Minsan daw binabayaran.
Mura ang binta mo din eh.
Min oh, minsan binabayaran daw sa kanya ng isang libo eh.
Mura din ang binta mo eh.
Natutuwa ang customer.
Kasi ano, si Talong, ano na no, yung may negosyo din siya na pang
Nagdadamit po yata yun.
yung mga mga short short.
Matras, matras. Ulit.
Ewan ko kung tutuloy magpaturo.
Ano, hindi ko.
Liko, liko na. Hmm. Ayaw magpadede. Ang inahin eh. Kumbaga nanganganay.
Tapa nga ito.
Ay, sabi eh. <laughs> Nung hinilisan na namin, ang mabigat. Nung hinilisan namin eh, ano eh.
Baka malagot.
Sabi ko, huwag kang katiwala, naninipa ah. Nakasipa, mabuti hindi na.
Hindi na solid.
Ki, ki. Inano namin yung, yung bang kinural namin, ah, bali yung pinag-ano namin ng kural eh. Eh, hindi kawayan. Yung kukulamber, bali.
Tapos mura pa.
Sabi, huwag kang katiwala. Gawa ng hindi makalabas ang ano, eh, hindi, hindi magpadede. Pag nanganganay daw siya dyan ganun, dapat i...
Ibig sabihin, bata pa pala ang inahinari.
Iunang anak yan.
Siguro matagal na rin bago umano.
Oo, matagal. Eh, eh sabi nga nung tiyuhin kong, yung kilala mo kasi Binog. Yung mamimi, yung mamimili ng baka dyan na malalaki.
Naririnig ko nga. Oh, naririnig ko nga.
Yun, ang pinsan, kapatid ng ambiyanan din. Ang ama.
Ah.
Sabi ko hindi ko naman <laughs> i-reply yan.
Pero kung tumama din eh, na, parang naano sa sugal eh, no? Parang naano siya sa sugal eh, no?
Nahadik na sa sugal.
Ano?
Tali naman. Hmm. Are po sa ulo.
Oo, tanggalin na rin natin yan. Bago yun. Sabi ko na may ano, nung naputol, nung dumalaga ko. Hirap na hirap akong huli. <laughs> Nagtatakbo eh. Hindi katulad ng mga dati ko.
Hindi na kayo mahirapan dyan.
Yan, yan lang. Hindi katulad ng mga dati ko, kadaling hulihin. At kababait.
Ah, alpasan nyo na.
Inalpasan ko naman yan.
Takbo eh. Ganda kung hindi ulan para
Sana nga, para hindi maano yung ano no.
talab na talab ang gamot. Ang dami kong karayom eh. Lagi ako naliliko ng karayom.
Ay, uy, pagka malikot ang ano eh.
Sobrang wild ng baka.
Sa bahay na ka tayo.
Palitan ko lang ho rin karayom. Ah.
Kaya kita mo naman ano, kahit pa paano na ano ang katawan na ano.
Abo. Ay, aray, nabalbasin na pala rin isa.
Ito, nabalbasin na rin tong isa ka. Kasabay nun.
Oo.
Eh, tatlong buwan na. Bali, tatlong buwan, eh, inaano ko lang tong isa kasi parang nahihinaan ako lalo sa kaya kita mo yung mga katawan, no? Uh, kahit singidano lang dito.
Hmm.
Pero yung inahin ko doon, saka ko na pagka nawalay na yung ano, plano ko ibenta din.
Oo. Hmm. Ayaw nyo na ng babae.
Gawa nga nang walang malalawigan. Maganda nga sana babae, maparami.
Hmm.
Ang problema ang lawigan. Gawa ko sariling lupa.
Ganyan din ang tat ganyan din ang tatay ko eh.
Dadalawang taon na sa akin yan eh.
Dapat yung nakakatatlong anak ka na eh.
Pero yun ay nabili ko eh, tagang ano pa, bagong-bago pa.
Dumalaga pa.
Sungayan lang.
Um, sungayan.
Tsaka sabi ng ano, kapatid ng biyanan ko, yung si Ruben nga, yung namimili, si Villa. Eh sabi niya, eh, Sadyang malalahi, matagal magpa ano, mga dalawa na halos dalawang taon na.
Mm. Dalawang taon.
Hindi katulad ng isang taon kalahati.
Tagalog.
Nagpapaano, nababa na.
Ah.
O siya, sige, salamat.
Ah. Paano po ako?
Oo. Pag ano, may message na lang ako sa'yo ulit, ha?
Apa, apa. Ngayon po ay pabalik na po ako sa Batangas at tayo po ay papasok na sa trabaho. So hanggang dito na lamang po ulit. Uh, sa susunod na lang. Happy farming po. Salamat po at God bless po ka-farmer. Salamat po sa suporta. Ayan, ingat po kayo palagi.